Welcome back mga mare! Another budol na naman nga tayo ngayon mga mare.
Pero,
Hindi lang to basta budol mga mare ah. Siyempre kailangan ko to sa pagtuturo. Pansin ko kasi mga estudyante ko hirap talaga sa pagbabasa.
pansin ko,
Kaya naman naisipan kong bumili nito mga mare.
at alam,
Kung malaking tulong to para ma-improve yung reading skills nila mga mare.
at isa pa sa
Dahilan kung ba't ko binili ito is very affordable lang kasi ito mga mare. Kaya nga hindi na ako nagpatumpik-tumpik mga mare.
kaya,
Check out ko na kaagad.
at in
All fairness naman sa seller mga mare, talaga naman napakasecure ng package na to. Sa TikTok shop ko nga pala binili ito mga mare at apat na set na yung kinuha ko. Sight Word Notebook one A, Sight Word Notebook one B, Sight Word Notebook two A, at Sight Word Notebook two B. At ganito nga yung nakasulat sa loob niya mga mare. Ang ibig sabihin nga pala ng Notebook one ay pang grade one at ang ibig sabihin naman ng Notebook two ay pang grade two nga pala yung tinuturuan ko, pero kumuha na rin ako ng pang grade one mga mare.
Grade two.
At kung gusto nyo nga rin palang bumili dito mga mare, ilalagay ko na lang sa description box yung store na pinagbilhan ko nito. At saka ilalagay ko na lang din sa yellow basket sa TikTok shop ko. Hanggang dito na lang. Bye!